Papasukin natin itong uh, bahay na bato mga ka-idol.
Hindi mo sinabi. Okay. Dito na kami ngayon sa uh,
Kasama ko nito si Boss T V.
Ayan mga ka-idol.
bahay na bato Ben
So ayan yung bahay na bato mga ka-idol na napaka-haunted. Ayan o.
So ito yung uh, bahay na bato.
Ayan guys.
Ito yung uh, papasukin namin apat dito sa may area na to.
So ayan yung papasukin natin ngayon.
Ito yung maraming kwento dito.
Ayan. May mga kababalaghan daw dito guys sa loob.
Kabalaghan na sabi.
Ayan. Susubukan nating uh, tawag nito. Pasukin natin to mga ka-idol.
At uh, tingnan itong uh, bahay na bato. Marami nang pumupunta na vlogger dito.
Kailangan hindi, kailangan ma matapang ka.
So nandito na kami ngayon sa loob.
So kasama namin dito si
Tatay, ilan years na to na bahay?
si D J at nangunguna sa amin dito si
Six years na to.
Ako nga pala si C J, ito papunta kami dito. So bahay na bato, tignan naman kung gaano ka-creepy nito.
So nandito na kami ngayon sa loob.
So comment na lang kayo guys kung gaano. Meron sa loob, meron?
May nakatira dito. Ako ang nakatira dito eh.
Tay, pwede na ba kami pumasok sa mga pinto-pinto, tay? Cabinet ka, kwarto-kwarto?
Years. Pero mga...
So ano, yung ano sa kalabaw.
Pwede bumaba, tay? So, bababa na tayo dito, guys.
Yung ano yan, yung yung huling may-ari na.
Yung
Ah, so pinapasa-pasa na to.
Oo, pasa-pasa na ito. Pero ang ang ang
seventeen sixty-three.
ang ang, ang kwento talaga niya, yung na
Pero huwag mo masira.
Ilang taon na ba ang ulo?
Mga ano na. Ah, uh, ah,
two thousand fifty.
Ito na yung uh, haunted na bahay mga ka-idol.
uh, di ba?
Ito yung tinatawag na bahay na bato guys kasi made of stone yung foundation niya mga ka-idol, no?
Kaya, kaya tayo sa
Yan, nakikita natin. So pag may mahagip yung camera natin mga ka-idol, please uh, comment kayo dyan sa ating comment section guys.
ito okay na ito mababa. Yun, yung
May kampana pa oh. Tingnan nyo guys kung gaano kaluma tong style dito. Yan mga ka-idol.
Ito, wala tayo ano.
ay, ito okay lang to. Ito.
Medyo luma na yung style niya mga ka-idol.
Ah, libutin ko muna yung baba tayo. Pwede tayo no? Para, oo.
Sabi ko ba? Nalibot tayo doon sa kabila, sa tabi.
Yeah.
Nagsama pag gusto nyo dito sa labas.
Oo, ano lang, ah, para umabot yung video.
Abay muna tayo dito guys. Panoorin natin kung meron talaga mga mga espiritu.
Ano to tayo? Ito, ano ito?
Wala, ano yan, hindi na yan. Dito muna yan.
Akala ko kung sino na nakatayo, nakaupo.
Dito tayo muna kayo. Kaya upo muna ako guys. Ah, dito muna ulit kami guys.
Ito, maantik din to. Yung ganito.
Ano kayo dito?
Ah,
Saan? Dito, dito. Dito sila.
Hindi lang.
So, tingnan natin yung lugar guys.
Dito dito lang.
okay lang bro?
Ayan, okay lang. Kasama ko si Boss Ben. Ayan, nag-explore kami dito sa bahay ng bato.
Grabe yung Boss Ben talaga bro.
Anong pakiramdam natin dito, Bro Ben?
Maganda, maganda yung pakiramdam ko rito bro.
Dito tayo, meron, meron ka bang nararamdaman?
Nakakatakot.
Oo nga eh.
Maganda sa atin yung nakakatakot kasi.
Ano yun dyan, yung puso, puso yung dati yun din.
Grabe.
Tayo.
Yan o.
Astigin yung bahay na to. six hundred years old.
Meron nagpakita.
six hundred, six hundred years ago.
Ano ba, meron nagpakita dyan.
Meron pakita.
Saan po tayo?
Balbasarado.
Saan po tayo banda?
Palpas na dito.
Ah, ito na yung labas. So, mamaya na tayo lalabas guys.
Yung ano dito, yung connect.
<laughs> Ito na tayo.
Hmm.
Dito, kasi uh, i-challenge natin sarili natin kung meron ba talaga dito.
Ah, uh, parang maano na tayo, ah, parang
Kaya, papasok tayo dito. Kasama ko pala si Ben.
Pasok tayo dito.
Ay, gagsi na wala yung lead ko. <laughs> Grabe.
Iba to.
Guys, nawala yung live ko bigla. Hindi ko alam kung bakit. Biglang nawala. Habang nagtigilan ako dito.
Ah, dito, ano to. Yung mga ano dito, be, yung mga, oo.
Tara, pasok tayo bro.
Kinabahan ako.
Oo.
Kinabahan ako bro dito bro.
Oo.
Uy, iba hangin dito.
Oo. Ito, ito yung, oh, sabi ni tatay kanina, Ben,
May electric fan?
Ah.
na may ano to, may halaga to, Ben.
Grabe guys, ang ano ng mga salamin dito mga ka-idol.
Oo. May halaga tong mga antik-antik na ito.
May halaga to? Antik ba to bro?
Ito, ito, mahalaga din ito.
Grabe.
six hundred years?
Oo, bro.
Itong bahay na ba to?
Hmm?
Grabe.
Grabe yan. Comment below kayo dyan kung meron kayo nakita. Kasama ko pala sila. Uh, Warrior of Gods, guys.
Ano kaya to bro?
Ben, ito tayo, Ben.
Ah?
Ano yan?
Ano to?
Lagayin niyo ng santo.
Saan to?
Oo.
Dito. Grabe mga ka-idol, napakalumang bahay to.
Hindi tayo. Ikot tayo.
Bahay na ba to?
Oh, palabas na siya, guys. Tara, kasama ko naman si Boss Ben. Tara, ay, ay, Ben. Saan, bro? Ano yun, bro? <laughs> Ha? I-edit mo yan. Ba't ka tumakbo sabi sa'yo? Ayoko kita kasama.
Hindi ko, yung matapos tayo, iniisip ko dito pa na.
Ayan.
Ayan, guys.
Ano,
Yung picture. Malalaman ko rin, malalaman ko mamaya pagkatapos nyo.
sabihin na saan doon kung ano yung ginagamit niya. Kasi kakausapin niya ito electronic magnetic dito sa sa loob na to.
Kaya mga ka-idol, so ito ako guys sa tawag nito.
Sabi ni tatay, oh, pero, pero kung nagsusorry ka sa kanila, ano naman, ano na sila, espasyo.
Yung susuri natin, gagawin natin.
Oo, mas okay pa eh, na yung mga tinirahan dito na kakaiba. Kaya tignan naman natin. Mas mabuti yun. Oo. Kasi ano rin sila eh, uh, prepared nila sa atin. Hindi
Uy, walang liwanag sa mga
Oo, sabi nila Ben,
ang
sa ano, sa Mindanao.
kasi ang una ko, nagagaya eh.
Oo, nagagaya ng mukha.
Ang nangyari ng mukha. Ito, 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 ito pala. Ito, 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 ito. Paningin natin, iba iba ito. Pero parang, kaya meron pa dito magtabi-tabi.
So dito pa yun, yung mga gamit dito yan. Ay, grabe.
Meron din pupunta ko mamaya dito, mga alas onse.
Ay, may pupunta rito.
Uh, mag-ano sila. Gusto nila ganito rin, madilim, walang ano.
Mm-hmm.
Mag, ano lang, gagamitin nila sa horror.
Ah, sa horror.
Oh, gusto nila kasi ano eh, yung nakakatakot. Yung mayroon sa, tapos mayroon pang ano.
Bro, anong pakiramdam mo ba?
Nasa
Okay lang bro, okay lang. Katakot dito bro.
Sana Zinky.
Nandun sa ibaba.
Nag-vlog ba?
Oo.
Eh, may naramdaman ka?
May naramdaman ako kanina dyan eh.
Diyan? Kasi may naramdaman ako, bumukas yung ano, pinto.
Ito?
Dumadaan na yung iikot sa akin ng malamig.
Oo.
Tapos, maramdaman, tapos maramdaman. Meron talaga kasi hindi na lang ito yung
Pagmasdan natin mabuti ang nasa paligid, ang nasa loob ng kwartong ito mga ka-idol.
Ito na ba yan? Oo. Gaya na, di ba hindi ko masabi yan? Siyempre, pwede ka sagutin yun.
Nakikita nyo ba mga ka-idol? Nakita nyo ba mga ka-idol? Tingnan nyo, pansinin nyo mabuti.
Well, pa, pa,
Ayan mga ka-idol. Pansinin nyo mabuti guys. Nawala. Ayan, lumipat sa kabila. Yung nakaputi mga ka-idol, ayan. Wow. Ayan guys.
Kailangan talaga may titira kasi pagka
Kung may mga elemento man dito, huwag kayong magalit sa amin. Guys, nakikita natin sa may bintana mga ka-idol. Nakikita natin. Ayan o. Ayan mga ka-idol. Nandiyan sa salamin mga ka-idol. Ayan, nagpapakita sa kamera natin guys. Pansinin niyo mabuti. Ayan o. Parang nakikita natin sila sa salamin mga ka-idol. Ayan mga ka-idol o. Ayan, tingnan mo mabuti guys oh. Ayan, gumagalaw guys. Parang, uh, ayan. Ayan yung multo mga ka-idol oh. Nakikita natin yung multo guys. Tingnan nyo. Ayan, gumagalaw pa guys oh. Parang batang babae mga ka-idol. Ayan guys. Ayan, gumagalaw guys oh. Ayan mga ka-idol. Parang isang bata guys. Ayan oh. Ayan, may kasama pa sa gilid mga ka-idol. Tingnan nyo yung kasama niya. Gumagalaw talaga sila mga ka-idol oh. Ayan. Ayan guys. Ayan mga ka-idol. May nakikita ba kayo sa salamin mga ka-idol? Nakita nyo ba sa salamin? Ayan. Ayan guys. Ah, di ba wala oh. Nawala. Nawala mga ka-idol.
Saan ba bro?
Ayan.
Saan ba bro?
Ah, bumalik na naman oh. Ayan.
Nasa salamin ang multo mga ka-idol. Sara natin to.
Uy, hindi pa natin ito napasok. Hindi pa natin ito napasok na. Kaso nandito si Boss Ben, ayan.
Okay ka lang?
Okay lang bro. Explore, explore lang tayo.
Pag pinayagan mo pumasok ng ano, gwardiya. Ay, sino nagsara?
Saan yung may naparamdam kay Rico sa lugar banda?
Diyan sa ano yun.
Pwede ba pumasok yan?
Pasukin mo.
Pwede?
Oh, pasukin mo.
Sure ka bro?
Pasukin mo.
Saan yung paramdam kay Rico? Ay, putya.
Bro! Hindi niya alam mga ka-idol. Nasa salamin ang multo mga ka-idol. Nasa salamin ang multo guys. Bro, titigan mo yung salamin dyan bro.
Saan salamin bro?
Yan.